In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, ipalagay natin na ang isa sa inyo'y nagpunta sa isang kaibigan isang hating gabi at nagsabi, "Kaibigan, bigyan mo muna ako ng 3 tinapay. Dumating kasi ang isa kong kaibigan naglalakbay at wala akong maihain sa kanya." At ganito naman ang sagot ng kanyang kaibigan sa loob ng bahay, "Huwag mo nga akong gambalain. Nakatrangka na ang pinto at nakahiga na kami ng aking mga anak. Hindi na ako makababangon pa upang bigyan kita ng iyong kailangan." Sinasabi ko sa inyo, hindi man siya bumangon dahil sa kanilang pagkakaibigan. Babangon siya upang ibigay ang hinihingi ng kaibigan sa nagpupumilit nito. Kaya sinasabi ko sa inyo, humingi kayo at kayo'y bibigyan. Humanap kayo at kayo'y makasusumpong. Kumatok kayo at ang pinto'y bubuksan para sa inyo. Sapagkat tumatanggap ang bawat humihingi, nakasusumpong ang bawat humahanap, at binubuksan ang pinto sa bawat kumakatok. Kayong mga ama, bibigyan ba ninyo ng ahas ang inyong anak kung humihingi ng isda? Bibigyan ba ninyo siya ng alakdan kung siya'y humihingi ng itlog? Kung kayo'y masasama at marurunong, magbibigay ng mabuting bagay sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong amang nasa langit? Ibibigay niya ang Espiritu Santo sa mga humingi sa Kanya. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Galacia.
Ang Ebanghelyo ngayon mula sa Lucas ay isang paalaala sa atin tungkol sa kapangyarihan ng panalangin at ang mapagbigay na likas ng Diyos Ama. Ipinapakita ni Jesus ang halimbawa ng isang tao na sa kabila ng oras ng gabi at ang tila abala ng kanyang kaibigan ay makakakuha pa rin ng tinapay dahil sa kanya. Nagpupumilit ang aral dito ay hindi tungkol sa pagpapakita ng kakulitan, kundi tungkol sa pagtitiwala at pagsusumikap sa ating panalangin, paghahanap at pagkatok ay magbubukas ng pinto ng biyaya mula sa Diyos. Tulad ng sinasabi sa Ebanghelyo, humingi kayo at kayo'y bibigyan. Ito ay naglalaman ng mahalagang katotohanan tungkol sa likas ng Diyos bilang ating Ama. Kung ang mga magulang dito sa lupa na may sariling mga kakulangan at kasamaan ay kayang magbigay ng mabubuting bagay sa kanilang mga anak, <clears throat> gaano pa kaya ang Diyos na perpektong mabuti at maawain? Pinapaalalahanan tayo na ang Diyos ay laging handang magbigay ng Espiritu Santo, ang kanyang pinakamahalagang regalo sa mga humihiling ng may pananampalataya. Sa unang pagbasa naman mula sa Galacia, pinapaalalahanan ni San Pablo ang mga taga-Galacia na hindi sila dapat mawalan ng pananampalataya. Sa halip, kailangan nilang magpatuloy sa pananampalataya na sinimulan sa pamamagitan ng Espiritu Santo at huwag umasa sa mga gawa ng batas o sariling pagsisikap upang maligtas. Itinatama ni San Pablo ang maling kaisipan na ang mga mabubuting gawa o pagtupad sa batas ay sapat upang makamit ang kaligtasan.
Sa ating panahon ngayon, bilang mga Katoliko, mahalaga ring tandaan na ang ating pananampalataya ay hindi dapat nakasalalay sa mga ritual lamang o sa porma ng relihiyon, kundi sa patuloy na pagsasampalataya at pagtanggap sa gabay ng Espiritu Santo. Sa panahon ngayon, mahalagang alalahanin natin ang mensaheng ito sa harap ng mga pagsubok. Patuloy tayong humingi, humanap at kumatok sa pintuan ng Diyos sa pamamagitan ng masigasig na panalangin at pananampalataya. Huwag tayong matakot na lumapit sa Diyos sapagkat siya ay mapagbigay at laging nagnanais na tayo'y kanyang pagpapalain. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!